Tignan nyo, oh. Siguro mga ilang taon silang nag-practice ng ganito. Parang wala silang mga buto, oh. Tignan nyo. Pero delikado din itong trabaho nila eh. Itong ginagawa nila. Kasi once na nagkamali sila ng kanilang stepping, talagang ang hirap ng isang athlete. Mas ano talaga yung karapat-dapat din nilang manalo ng malaking halaga, malaking papremyo. Grabe. Ang galing, oh. Sobrang galing. Ang galing talaga sobra, as in. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. I love you all.